Nako mga bossing ko, problemado ka na naman ba tungkol sa usapin ng pera? Bukod sa inyo pong pagiging masipag, double time sa pagkayod mga bossing ko at pagiging positibo, sabayan nyo ng pampaswerteng ganito mga bossing. Ito po isa sa mga subok na na napakaswerte. Basta't ikaw po mga bossing ko ay lalo nyong sisipagan at tiyaga-tiyaga lamang at makakamit nyo ang tagumpay at ang ninanais po ninyo, lalo-lalo na itong unang araw mga bossing ko ng pasok ng buwan ng Pebrero para buong buwan ng Pebrero ka na maging masagana ang pamumuhay. Ito pa mga bossing ko, isa sa mga paborito ko na pampaswerte. Kapag ang ating bawang mga bossing ko ay tuyo na, itapon nyo lamang po ito mga bossing ko at palitan ng panibago. Obserbahan mga bossing ko at buong buwan na magkakaroon ka ng napakaraming pera mga bossing at mas magiging magaan ang daloy sa inyo ng swerte. Asya mga bossing ko, hindi ka pa nakasubscribe mga bossing ko, pasubscribe na lamang ang Apple Paguio seven, Apple Paguio one at Jovelyn Paguio mga bossing ko sa aking YouTube channel. Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga lagi na lang may problema tungkol sa usapin ng pera? Bagamat kayo ay masipag, madiskarte, hindi nakakalimot magdasal, pero napapaisip ka, bakit ganun? Bakit lagi na lang wala akong pera? Ganun po mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung isa ka sa mga nakakaranas sa mga ganyan sitwasyon, mainam na gawin nyo po ito bago-bago mga bossing. Lalo na ngayong araw na ito mga bossing ko, ng unang araw mga bossing ko ng buwan ng Pebrero. Para hindi ka lagi namumblema tungkol sa usapin ng pera. Para laging siksik, liglig at umaapaw at napakarami blessing ang dumating po sa inyo po ng buong taon mga bossing ko or ng buong buwan mga bossing ko ng Pebrero. Para hindi ka na lagi namumblema nako mga bossing. Kung kayo po'y naniniwala at nais nyo po itong gawin. Kapag ikay gumawa ng pampaswerte, lalo niyong sisipagan para makamit kaagad natin ang ating mga pinapangarap. Tapos, huwag kang makakalimot magdasal. At tuwing umaga, pagbukas ng pintuan, pasok ang swerte, lumabas ang malas, maraming pera ang darating sa akin, makakabayad na ako sa aking mga pagkakautang at hindi na ako muli mamumblema patungkol sa usapin ng pera. Ganon mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung kayo po'y naniniwala at nais nyo po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, subukan nyo po ito. Proven po ito mga bossing. Ngayon po kung kayo naniniwala, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga napapaisip at lagi na lamang nakakalumbaba mga bossing? Nako, ay malas po yan. Kung kayo po'y laging ganyan at lagi na lamang pong daing ng daing, uy mare, wala na naman pera, uy mare, marami akong bayarin, uy mare, simot na naman ang pera ko, uy mare, ganun po mga bossing. Nako, ay malas po yun mga bossing. Nako po, Panginoon ko, wag namang mangyari. Ngayon po mga bossing ko, kailangan lagi mga magaganda sabihin nyo, magkakaroon ako ng maraming pera at kailanman na hindi na ako maubusan ng pera. Maraming pera ang darating sa akin, lalo-lalo na itong buwan ng Pebrero. Ganun po mga bossing ko ha.
Ngayon po mga bossing, ako po may tuturo sa inyo. Bukod po sa inyo pong sipag at tiyaga, pananalig sa mahal na Panginoon, sabayan ng pampaswerte upang sa ganun, tuloy-tuloy ang pasok ng swerte, maging haya-hayang buhay mga bossing ko at hindi maging lonely. Ngayon po mga bossing, subukan niyo po ito. Ito po mga bossing ko ang ating wallet mga bossing. Ngayon po, para sa akin mga bossing ko, ang wallet na itim ay higit na nakaka-attract ng swerte. Sa wallet lang po yan mga bossing ko ha, itim at saka sa ating bag itim. Pero sa brown, pwede rin naman. Brown is for money, tapos ang green is for money. Depende sa trip po ninyo mga bossing. Ngayon po mga bossing, eto po mga bossing ko ang ating wallet. Ngayon, kapag ka nakita nyo na walang laman, ay nako, huwag mo sasabihin, huwag mo ibubukas sa bibig, ay wala na naman laman, huwag pong ganun mga bossing. Ngayon po mga bossing, ganito inyong gagawin. Lagyan nyo po ito ng dahon ng laurel. Kagaya po niyan. Lahat ng aking pong bag mga bossing, kaya minsan, sabi ng mister ko, kapag dumarating ako, sumasakit yung ganito ko mga bossing. Sabi ng mister ko, eh paano yan, dami-daming laman ang bag nyo. Ang dami ko po kasing pampaswerte sa loob mga bossing. At tunay naman na talagang maswerte mga bossing ko. Dahil ako pa mga bossing ko, ay dati-dati magaan nga. Pero yun nga po mga bossing ko, ay kabaliktaran naman ang nasa laman ay kumbaga wala po talaga mga bossing. Kumbaga magaan nga po siya, magaan po talaga dahil walang <laughs> pera. Ngayon po mga bossing, kaya ang ginawa ko, kahit mabigat po siya, pero huwag mo sasabihin mabigat, dapat laging magaan. Kahit, uh, ito, syempre para maunawaan po ninyo, kahit mabigat po siya, yung, yung, kumbaga yung blessing naman, lalo na sa kaperahan, ay magaan ang daloy ng swerte, hindi ka nauubusan. Ngayon pa mga bossing, pero huwag niyo sasabihin mabigat, laging magaan. Sinampol ko lang yon para maunawaan, lalo na ng mga bago nating bossing. Ngayon pa mga bossing, o siya, gawin niyo po, ngayong unang araw na ito ng Pebrero, maglagay ka na ng dahon ng laurel bukod sa inyong pagiging masipag at matyaga at mag-, pagiging madiskarte at pananalig sa mahal na Panginoon ay sabayan ang pampaswerte. Walang masama na sumubok mga bossing, lalo't ikakaswerte. Pero pag sinabing ikakamalas ninyo, abay huwag niyong gagawin. Ngayon po mga bossing, kapag sinabing maganda ang maidudulot, lumarga tayo. Kasi ganun din ako. Kapag sinabing maganda ang maidudulot, nako, bakit hindi ko susubukan? Lalo-lalo na kung isa rin to sa paborito ko may mga pampaswerte. Ngayon po mga bossing, basta laging tatandaan, hindi pwedeng iasa sa swerte ang buhay natin, sipag at tiyaga, pananalig sa mahal na Panginoon at sabayan ng pampaswerte para wala ka ng pagkukulang pa. Kasi may mga pagkakataon na halimbawa, hmm, naniniwala kayo dyan. Pero yung pong nag-share ng, ay, sinuswerte ko, lalo nakita mo, dumadami ang blessing. Tapos, ah, ay ba, dapat pala nakagawa na ako. Kumbaga, wala ka nang pagsisisihan pa kapag gumawa ka, tumesting ka na ng ganito mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ano po ang dapat nating idagdag dito? Siyempre, ang pinaka-powerful at paborito natin, ito yung ating kapangyarihan ng bawang. Ang bawang mga bossing ko, isa ito sa pinaka-paborito ko na nilagay sa aking wallet, sa aking bag, sa lagayan ng kaperahan mga bossing, dahil ito ay nagtataboy ng malas at nag-a-attract ng napakaraming swerte, napakaraming blessing mga bossing.
Ngayon pa mga bossing, ganito ang inyong gagawin. Lagay nyo lang siya ganyan mga bossing yan. Nakalagay na. Tapos, harap ka sa gawing silangan. Sabihin niyo po, sa pamamagitan ng aking sipag at tiyaga ay may patutunguhan ng aking pagiging masipag at matyaga. Kasi may pagkakataon, masipag ka, matyaga. Ano nangyari? Meron akong kakilala mga bossing. Abay, masipag siya at matyaga at ang agang-agang pumapasok. Pero ano nangyari? Ang daming pagsubok. Ang daming knock on wood. Ayan. Ang daming pagsubok. Yung kanyang, kanyang tiyahin, yung tita niya. Parang lahat sa kanya umaasa. Tapos ang daming mga pagsubok. Nagkaroon ng sakit ng ganito. Nasugod sa ospital, nagkaroon ng disgrasya. Yung mga ganon. Tapos ang ending siya ay nahihirapan. Pero hindi siya naniniwala sa pampaswerte. Kaya sabi ko, alam mo, masipag ka, matyaga ka. Nakikita ko mataas ang mararating mo sa buhay. Ngayon, sabayan mo na ng pampaswerte upang sa ganon may patunguhan. Hindi laging panay pagsubok. Ngayon pa mga bossing, tapos pinabago ko rin yung profile niya. Dati-dati kulay itim yung damit po niya. Baguhin niyo yung profile ninyo kapag ginawa niyo yung pampaswerte ko ha. Dapat kulay red ang damit po ninyo or masaya kayo, huwag kang mag-iinitiman at huwag rin magpuputi ng damit sa profile picture. May kaugnayan din po yan. Kaya, subukan niyo po ito mga bossing ko ngayong uh, unang araw ng Pebrero. Yung sinasabi ko po sa inyo, nako. Ngayon pa mga bossing, meron din ako nabigyan ng ganyang payo. Binago po niya, ura-urada. Nanalo siya sa raffle mga bossing ko ng motor. Ma with cash pa mga bossing. Sabi niya, ang galing naman. Nagbago lang siya ng profile po niya at ginawa niya red ang kanyang damit mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga naniniwala at nais po itong gawin, walang masama na sumubok, lalo-lalo na kung ikakabuti po ninyo mga bossing. Ngayon po mga bossing, gawin niyo na po ito. Ngayong umagang ito, kailan niyo ito mapapanood. Tapos, positive lamang, magkakaroon ako ng maraming pera, makakabayad na ako sa aking mga pagkakautang, hindi na ako lagi namumblema tungkol sa usapin ng pera, siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang darating sa akin. Ganon, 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 ganon ang pagwi-wish mga bossing ko ha. Kalimutan na ang pagdaing-daing kasi nasa inyo rin. Kaya bakit nakakatra kayo ng negatibo? Kasi daing ng daing mga bossing. Nga pa mga bossing, kung isa ka sa mga naniniwala at nais po itong gawin, lumarga na po kayo. Wala po itong bayad mga bossing ko, yung mga pagwi-wish. Pero may sukli mga bossing. Ang pagdadasal walang bayad, pero may sukli mga bossing. Kaya subukan nyo na po ito mga bossing. Kaya kung kayo po'y naniniwala at nais po itong gawin, ay siya lumarga po kayo. Huwag ka na mag-alinlangan pa, lalo na't ikabubuti naman po ninyo mga bossing. Kung isa ka sa mga naniniwala, ay siya, subukan nyo na po ito. Paalala lamang, ang ating bawang ay lagi dapat fresh. Kapag nakita nyo malambot na po siya, tuyo na, itapon nyo na po yan. Marami na po yan nahigop na negatibong enerhiya. Palitan nyo na lang muli ng bagong bawang at mag-wish ka na mula sa inyo pong puso. Kaya kung pinaniwala at nais po itong gawin, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.